Kung talagang merong mga dapat bigyan pansin, eh yung mga kababaihan. Kayo po ang mga nanay, kayo po'y nag-alaga, eh minsan napapabayaan yung inyong health. Kayo po, meron kayo menstruation every month. Tapos noon, magkakaroon kayo ng asawa, magkakaanak kayo. Yung lalaki, wala naman nun eh. Manganganak kayo, yung hormones nyo, may imbalance, napaka-komplikado. Pero ngayon, parang gusto kong pagtuunan kasi marami pong programa ang gobyerno natin, pero dadagdagan natin ang programa para sa mga senior citizens lalo.